Yan. Good morning po sa Luzon, Visayas, Mindanao. At magandang umaga po sa inyong lahat. At dito na naman tayo sa panibagong pagbablog at pag-aanap buhay sa araw na ito. At meron nga akong kasama na si ang ano mo pare? Yan, si Paring Makoy. Yes, alright. Yan, palapit yung sa ating buya. Yan. At siya nga ay aking sinama at maghihila na kami. At labas ng ating aring araw. Yan. Yan. Sa mga kapwa ko mangingisda, magandang morning sa inyo mga bro. Saan man kayo sulok ng ating daigdig. At sana ganun din dyan sa inyong lugar, kalmada, para parehas na makapaghanap buhay sa karagatan. Okay, so alright. Ingat kayo palagi sa paghanap buhay din dyan sa inyong mga kinaroroonan sa paghanap buhay sa dagat. Yan. At ha? Pasabit pa rin sa inis. Yan. Lampat niya. Hindi, atras pa, atras pa. Atras pa. Yan, pero <clears throat>
Ah, di ka.
oh, di na ako naghihila. Ayan mga bro. At oh, sige. No problem. <laughs> Yan mga bro. At meron nga pala ditong gwardiya na mabait. Yeah. Kami ay pinaghihila na. At baka marami nang huli. <laughs> Yan, shout out nga pala sa mga gwardiya dito sa Pinusi. Yan, ingat kayo sa pag-aanap buhay at pagtatrabaho ninyo din dito. Sa kabila pa rin sa kabila. At maghihila na nga mga bro. At sana'y may laman uli at may biyaya ang ating mahal na Panginoon. Uy. Ay, naghihila na. Pakilala na kayo.
Yan mga bro. Nagpakilala na. Sana madagdagan. Bagong salpok. Dagdag kayo. Eh. Mga bagong salpok na naman. Araw na ang dumating.
Hindi nasasama dito sa kabila.
Ah. Eh. Dag. Eh. Gandang pamuhay pa ano sa buhay-buhay oh. Buhay pa. Mga bagong salpok. Ay, danda lang ating hila. <laughs> Habol. <coughs> Nagkakakawag pa mga bro. <clears throat> Ah. Eh, kahit pa isa-isa, basta mayroon. Importante, mahalaga. Ah. Ang dami.
Mabigat yung
<laughs> Sa palengke na muna. <laughs> Ah. Yeah. Sige, mga bro. Yan, okay, so alright. <laughs> Dagdag kayo. Baldok na lang nga lang mga bro ng lambat bago magliwanag.
Madumi ang dagat.
Ano?
Malatak.
Kitang-kita na ng isda ang lambat, minsan ayaw na rin bumangga. Yeah, may manipis pa kasama.
Pa. Kalata ko.
Eh. Yan mga bro. Tapos na. Aking la. Yeah. Yeah. Pupunta namin isang lambat. Yeah, maghila lang mga bro ng isa pang lambat. Yeah. Shout out nga pala sa mga gwardiya dito sa PNOC. Yeah.
Yan mga bro. At maghihila na uli na rin isang lambat. Sana ay may <laughs> laman. Ah, paltok din. Sige, sagunin pa rin. Sagun. Hinahinay lang ito pa. Kaya tandas to. Ha? Yan mga bro. Mayroon din. Yeah. Dagdag. Yeah. Okay, alright.
Alam ko rito.
Ano? Galing itong kutsilyo na to. Tagumis pa ilalim. Ha? Kailan nagbabatak? Saka muna. Yeah, mga bro. Yeah. Siya naman maghila. Subok daw sa maghila. Para lumaki ang kanyang bisig machine. <laughs> Ito nga yung laman. Yeah, mga bro, meron din. Oh. <laughs> Inihat na ngayon. Oh.
Di ba tanggal? Haba ng veteran, no?
Oo, pero
Yan mga bro, tapos na. At kami
madali.
mag sagwan muna ngayon kay ang makina sira. Hindi ko maintindihan kung ano nangyari kay may nalabas sa ano, hindi man umulan, hindi man nalunod. Bakit may nalabas sa tambutso na tubig? Yan mga bro, sagwan kami ngayon. Buti na lang at dito ang kalayuan naming linautan. Nakakapagtaka din nga at nakakapag-isip. <coughs> Hindi man nalulunod, hindi man nauulan. Ay bakit ito'y nabugalwak ang tambutso ng tubig? Talaga may mga tao talagang mababait. Hanggang buhay nga naman, di maiwasan talaga may lalabas sa kontrabida. Ahuli lang kahapon. Pinagplanuhan na na hindi maganda para hindi andara ng makina. Eh, sino kang hindi magtataka? Binuhusan siguro ang tambutso ng tubig para hindi makalaot, para hindi makandar. Kala siguro eh, ay hindi na makalaot at hindi na andaran nyo na makina. Yan, nagkuha na lang, makaariya lang. Layo pa ang aming lakbayin pa.
Kaya mo siya.
Ayan mga bro, at nakadoong na nga.
Isda pa dati.
Tulog.
Malaki na ang kalimpuyot. Kalimpuyot din mga naman.
Ito. Hubad at maraming kapit.
Galinggog.
Oh, may isa pa. Yun oh.
Kabila, alis sa kabila, lampas mo. Yan.
Sige, may hawak ka na mahal. Ayun, nandun pa oh. Hello. Ano daw?
Mamira?
Oo.
Singkuan sarong kaliskes.
Aray, pati kaya na. Sararo pati.
Maloyan dalakupan. Oh, diyan ka lang.
Kalim.
Ah.
Yung mga isda daw.
Oh, antay mo na. Mm.
Kasatan talaga siya.
Ganda lang yung tira na.
Hmm.
Tao, pirang piraso. Kahit paano kung hindi na maluto.
Tingnan. Titingnan natin kung
Ikaw, mga anong piraso? Ano?
eh. Ah, baka makakakilo.
Ha?
Mga kasang luso.
Isang kilo yan. Ay, makaka isang kilo.
<laughs> Nangangagat.
Mm.
Yan na gayan?
Oo, kay boss nito. Yeah, mga bro, bali nakadalawang kilo na lang. Nakadalawang kilo at pangulam na lang ang tira. Yan.
Ito mga ganda, ito mo kayo ba? Tsura o tabi nyo nila.
Nabili na dito ng mga dumating.
Bili mo na kay ate.
Yan, pagkati-hatiin na ninyo yung pangulam.
Oh, tabo.
Yan, pag...
May dalawa pa din eh.
Are, pare Makoy. Si...
Oh.
Parang kiss eh.
Yeah. Isama mo na yun dito, be. At pagtatloin mo yan, pagtatloin mo. At si parang kasi maano din pang ulam. Wala na nung pang ano, pang ulam na lang yan.
Ulam na lang kuya ay sa ano.
Ay, kilala ko yun.
Pakol, pakol, pakol.
Maraming ganyan sa Marinduque.
Yan, pagtatloin mo yan, be.
Alay, pakol pa hapi aking nalop na sa akin na ito.
At sa sunod na ulit tayo babawi. Okay, so alright.
Di ba masarap po yung mga...
Tigas ang balat niyan. Eh, inaalsa naman niya ng balat.
Yan, mga bro. Yan, ang anong mga tinik, yan.
Marami yun sa Marinduque. Nakapatira ako doon.
Pagtatluin mo, be.
Wala na. Wala na.
Yan.
Yan mahal.
Yan.
Ay nako, <laughs> hindi maibigay.
Yan. Yan na.
Hindi maibigay.
Pangulam lang ang mga ano, bali nakadalawang kilo lang.
Malakawat.
Yan, mga bro, nandito na nga sa bahay. Yan.
Nakapagbenta balin 2 kilo. Nagkabilangan na lang kasi ang isang kilo pag malalaki 14 piraso. Pag maliliit 15. Oh. Bali naka ano naman 450. Yan. 60. Yan. Palibasa kahapon, palibasa maraming huli. 200 ang kilo. Ngayon, dadalawang kilo na, 230 ang isang kilo. <laughs> Talaga. Kahit sa palengke man mga bro, talagang ganyan talaga ang takbo ng isda sa palengke. Kapag marami, bagsak. Pagkakaunti, taas. Ay. Meron pa nga mga gustong bumili. Hindi na umabot. At dadalwa-dalwa naman kilo. Sumabit pa. Makina pa. Nagloloko. At bakit ito may nalabas sa tambutso na tubig na hindi man naulan, eh, hindi man nalulunod ang bangka para pasukin ng tubig at malunod makina. Aba, nakakapagpahimala talaga mga bro. Himala ang nangyayari. Ay, ya, kape tayo mga bro. Bahala man sila. Ya, kape tayo mga bro. Mahina ang laban ngayon. Ang bilis kasi nagkadumi ang lambat. May agos.
Dito, Nyor.
Pag may agos na rin, eh, bilis magkaano ang ano.
Dito.
Yan. Sige mga bro, at sa mga nagpapa-shoutout po, shoutout po sa inyong lahat at palubat na lang po ang aking cellphone ay hindi ko na i-charge kanina at nagmamadali na kami. Yan. Sige mga bro, at abang na lang kayo sa sunod ko pang upload. Maraming salamat muli. Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out po sa inyo at ingat kayo palagi. Yan. Sa mga OFW po, shout out po sa inyong lahat dyan. Okay? Alright.